Ay, grabe ang init, madlang people. <laughs> Ay, sus! Grabe naman maggala. Apakainit! Buti na lang meron akong neck electric fan, no? Ooh. May pakinabang ang ito, electric fan sa neck. Oh. Ay, grabe! Ang init, guys! Para yung mga bus, oh. Pakisabay tayo sa mga <laughs> tumatawid, baka di tayo masagasaan. <laughs> Oops! <laughs> Oh, grabe ang init. Ang init, guys, ang init. Dito daw tayo dadaan sa ano. Ayan. Dito tayo dumaan. Napawisan na ko. Uy. Grabe. Sarado pa yung mga tindahan, guys. Sarado. Hi! Hello, madlang people! Tahian naman ng disdasya ito. Oh, ang kikit ng disdasya. Close! Parang daanan. Dito. Tapos, bakit sarado? Sarado pa, sarado pa. Ay, dito na dito sa labas ang init.
Oops, padaan, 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 padaan.
इधर रखोगे यार, रास्ते में क्यों फेंकता है?
Ang daming malita, guys.
Good morning.
Hello, good morning. Oy, sale. For half. Ay, ang for half lang. Maliit for half. Yung ano. Ganito, oh. Six half. Six. Abang, walang kulay red. Oh, ayan, oh. Ito naman, 7. 7, 7, 6 half. Ay, mga bag, oh. Oh, yung mga damit, 500 fils, oh. Oh, 500 fils ang damit. Ito naman, 750, 750. Mga pantalon. Bargain siya, guys. Chinilas. Ayun, oh. 1750, pang bata man to. Dito. Ayun ang short. Oh, 750 fils, oh. Ano ba to? Okay, okay. <laughs> Mga short, 1 dinar. Tingin nga tayo ng short. Ay, short ba to? Oh, short, 1 dinar. Oh, ganda, oh. Pang ano ba to? Pang lalaki. Pang lalaki, 1 dinar only. Dito naman, 1 to 50. Oy, ang pantalon, oh. To 750. Oh. Tingin nga. Ang laki naman nito. Maghanap tayo dito. Parang lalaki naman ata. 750 lang, guys. Ang mura. Oh. Itong jeans, oh. Kasi ang lalaki naman. To 750. <clears throat> Ito. Ang lalaki naman. Labang mas mura. Let's baba. Oh.
Dito tayo magtingin. Panglalaki naman ata dito. Saan ba ang pambabae? Bag. Two half lang ang bag, guys, oh. Oh, 400 fils. Maghanap nga ako ng tsinelas. Mura lang ang tsinelas, oh. Oh, tag 2 KD lang sapatos, oh. Yung tuwalya, 1,750 lang, oh. Oh, bag, oh, bag. <laughs> Two half lang yung bag, oh. Ganda, oh. Di ba? Oh, tig guys, oh. Two half lang. Oh, Louis Vuitton. Oh, LV. Two half lang yung bag, oh. Ay, ito maganda, oh. Ang daming maganda. Ang daming mabili. Wala lang pambili. Oh, yung tsinelas, 750 lang, oh. Panglalaki naman. Saan ba tsinelas na pwede sa babae? Ito, oh. Ang gaan. Sigma. Dapat yung mabigat. 350 fils lang, oh. Ang mura yung tsinelas, 350 fils. Malaki. <laughs> Ito, oh, tsinelas. Hanap tayo ng ano. 39. 40. Dapat 39 lang. 42. Anak na, wala naman kasya sa akin. Sayang, oh, 750 lang. 750 fils lang, oh. Kasi mo, ang lalaki, walang ano, walang 39 dapat. Sukat natin. Ay, ito, kasya. Oh, kasya.
Red lang. Babalikan kita. Oh, 500 fils lang oh. Ang sarap mamili pang pasalubong. Oh, 750 fils. Puro fils, fils, fils. 500 fils. Dami oh. Mga pantalon. Ay, ito yung bag oh.
Ito.
Ay, ito pala oh.
Ito, ito.